So what's up mga kadulas? Uh, I'm back. So uh, meron lang tayong isuling gamit naiwan sa ating ano, sa ating pasahero. <clears throat> So kanina, uh, din umuwi muna ako ng bahay kasi malapit ako doon sa bahay eh. So dinala ko muna yung misis ko. So andito ngayon sa likod ko. Ayan siya. Ayan yung misis ko. So ayan, sobrang traffic ngayon. Grabe naman traffic na ito. Tingnan natin mamaya kung anong mga gamit na naiwan. Actually hindi ko pa na uh, hindi ko pa nakita kung anong klase mga gamit dito. Pero kanina sinabi niya na ano na uh, laptop daw 'yon. Pero hindi ko alam kung anong klaseng laptop. So update ko kayo mamaya mga kadulas. Nakakuha agad ako ng pasahero. So nagulat din ako kanina kasi pagbukas ko, kasi kumuha ako ng shower cap ngayon. Sabi ko, uy hala, yung gamit ni kuya, sabi ko nang ganun. Kaya yun. So yun, nagulat ako, eh, nawala sa isip. Sige, tignan na lang natin kuya kung anong mga ano dyan kasi
Ito lang.
ah uh,
Ito lang, ah, pitaka ko. Ayan.
ipakita na lang natin sir para ano.
Ito.
Ayan. Wala.
Wala na, wala naman na wala. Kabi, ito lang yun, konti lang.
Ah.
Ayan po. Pitaka, ito, ta- yung iba, wala na yan.
Okay, so okay yan, walang ano. Okay sir.
Kuya, thank you ah.
Ah, sir.
Pasensya na. Wait lang. Saan pa po kayo nanggaling?
Ha? Galing pa ako na ano, malapit na kami dun sa T V five. Kasi doon namin, ha?
Sa Quezon ah? Quezon?
Hindi, doon sa may ano, sa may Shaw, sa Shaw Boulevard kay Raffy Tulfo sana.
Sa may Shaw Boulevard.
Dalhin namin yun.
Iiwan sana namin para ipagkakatiwala namin doon, doon yung kukunin.
Kasi kasi dapat, kasi sabi ko kailangan to ni Kuya eh. So kung kung hindi ka kumontak doon, malamang doon mo kukunin yan sa T V five, doon sa ano.
<laughs> Thank you, kuya ah.
<laughs> Sa may kay Raffy Tulfo. Oo. Ay, sige, sige lang.
Okay lang. Na kuya, kuya.
Hindi na.
Carry lang kuya.
Uh, ayos lang yan.
Nakakaya, kuya.
Oo. Hindi, ayos. So, basta okay yan, walang ano ha.
Thank you ah. Thank you, kuya.
Oo. Paano mo na lang siguro pag ano, tawag mo na lang doon sa sa opisina ng Angkas din. Tumawag ka ba doon?
Ah.
Ayun. Kasi nainis ako doon, min, nainis ako, medyo nainis ako kanina kasi tumawag ka daw sa akin, sabi niya ganon. Eh hindi daw kita sinasagot.
Hindi. Hindi. Wala po akong matawagan kanina eh.
Oh, yun. Eh kasi ang sabi kasi sa akin ni Angkas kasi doon sa mga customer service nila, tumawag ka daw sa akin, hindi ko daw sinasagot.
Y- yun ang sabi nung
Ah, iba daw sumasagot, sabi niya ganon. Eh ngayon, nung So, ang sabi ko naman, bakit, eh, baka nagkamali ka ng dial kung sakali mang tumawag ka. Tapos ngayon, nung sabi ko, eh bakit nung ikaw tumawag sa akin, bakit mo ko na-contact?
Ay, binigyan kasi po nangyari, sa cu- customer service tumawag ako, babae yung sumagot.
Oo. Oo, lalaki na yung umano sa akin eh.
Yung tumawag, <coughs> sinubukan daw po nilang tawagan, babae yung sumagot talaga.
Ah. Oo.
Tapos ngayon, parang binigay nila sa mas mataas na ano, sa kanila, pasahero.
Oo. Mm. Sa operasyon.
Oo.
Oo.
Ayun, ma- kumbaga, kasi private nyo, privacy nyo po yung number kaya hindi nila pwede ibigay basta. So, ayun, ano na lang, binigyan na lang ng exception, binigay sa akin number para matawagan.
Oo, oo, tama. Oo. Kaya nainis ako doon kanina kasi parang, alam mo, pag sinasabihan kang iba daw sumasagot, parang may something kasi doon eh, di ba? Kaya parang na bad trip ako, sinigawan ko kanina eh. Oo, sabi, sabi ko kung kasi sabi ko kung kung siya yung tumawag sa akin, dapat sinagot ko.
Pasensya na kuya.
Ako sumagot. Bakit nung ikaw tumawag, bakit kita nasagot? Oo. Ayun. Kaya yun, na parang naano din ako kanina. Pero okay lang, at least, kasi namomroblema ako, sabi ko, la, paano kaya si kuya? Baka mamaya nabugbog na itong magulang nun.
Oh,
Kasi ito, oo.
na, nandun na ako eh. Mga ilang minuto na naka, sasakay na sana ako.
Oo.
Tapos sabi ko, kukuha ko ang pamasahe. Pag, pag ano ko, tsaka ko pala naalala. Eh, wala po, eh, wala po kasi dun sa angkas na history ng mga number eh.
<laughs> Di, kasi hindi rin kita na-chat kanina. Kung kung na-chat din kita kanina siguro, may contact tayo. Pwede mo tawagan agad.
Oo nga po eh.
Eh, ang problema, wala tayong contact. Yun din yung iniisip ko kanina. Sabi ko, nag-alala ako sa'yo kasi baka mamaya sabi ko, naku, patay. Baka mamaya nabugbog na to ng magulang to kung ano.
Buti nga di pa ako nakasakay.
Kaya yun nga yung iniisip ko. Kaya ang ginawa ko naman, kasi wala tayong contact. So ang ginawa ko, ah, un, ay, kaya ito, misis ko, pinuntahan ko agad sa bahay. Sabi ko, tara, punta tayo doon sa, ano, sa, ano ba yun, yung kay Raffy Tulfo ba yun? Yung Sulian.
<laughs> Ah,
Oo, kasi <clears throat> wala, wala, wala naman akong contact sa'yo.
just in case.
Paano kita kukontakin? Okay lang sana kung sa bahay. Kung sa bahay sana, pwede kitang ma, mapuntahan sa bahay mo para madala yung gamit, di ba? So wala. So sabi ko, nag- nag-decide ako. So doon na lang talaga kasi yun lang ang tangi kong ano.
Taga saan po kayo?
Quezon, ah, Quezon City.
Ah, Quezon. Sayang lang po ano, wala.
<laughs>
Dapat lagyan nila ng ano, kahit contact dun sa angkas.
Hindi, meron naman yon. Di ba pag nag-book ka, merong contact, merong contact doon doon sa profile ng ano.
Nung Nung natapos na po kasi yun doon,
Oh, yun, wala na. Pag na, oh, kapatid sa akin din, sa history din, pag silipin sa history, wala talagang contact. Pag either lang, kung nag-chat ako, ah, nag-text ako sa inyo o nag-chat ako, ayan, magkaroon ng contact yon kasi mag, ah, sa, mag, ma-receive yata yung ano yun eh, yung contact number doon sa phone.
layo pa ng pinuntahan niyo, kuya.
Oh. Galing pa kami ng, galing pa ng bahay, tapos pumunta ako na doon sa may ano, sa may Shaw Boulevard, sa may ano, kay sa T V five.
Tapos doon doon na kayo tinawagan na.
Oh, doon na kami natawagan ni Angkas. Sabi niya na ano, na yung gamit mo daw. Sabi niya, meron meron bang naga, naiwan si ah, hindi ganon ang pagkasabi eh. Yung gamit ng pasahero na naiwan daw sa'yo, ganon eh. Parang galit pa eh. Buwisit talaga na na ano ako, na parang tumataas yung dugo ko.
Maayos naman pagkakasabi ko eh, na nakaligtaan lang.
Parang alam, parang alam mo bang gumagawa pa ng kwento?
Para lang mas sumama pa yung ano eh.
Oo, parang buwisit nga. Kaya sabi ko nung, nung sinabi ko nga ano kami, pupunta kami sa ano, ah, malapit na kami sa T V five, para siyang na ano eh, na tamimi eh. Oo talaga, makukuha mo yun doon. Viral sana tayo, sir. <laughs>
<laughs> Oh, buti nga natawagan ko. Nag-load na nga ako eh. Para ano. Kuya, thank you ah.
Oo. Okay lang, sir.
Wife niyo po.
<laughs> Opo.
Thank you.
So yun guys, ah, yun complete up, ah, ano na tayo, mission na complete na. So nasuli na natin yung gamit ni sir. So ngayon, ano naman tayo, ah, pauwi na rin tayo sa bahay kasi ano, sobrang traffic. So ayun, hanggang dito na lang. Bye bye.